Magandang araw na naman mga kabutcher. Pag-uusapan na naman natin ngayon yung paano mag-apply ng butcher dito sa bansang Middle East. Kasi nga maraming nagme-message sa akin, maraming nag-comments, hindi ko sila ma-reply. Kaya dito, panoorin nyo na lang yung video ko kahit mamadaliin natin. Yung agency pala namin, ulitin ko ay ano, mga butcher, yung Androm sa Makati yun, Androm Agency sa Makati. Search nyo lang kasi nga hindi ko kabisado yung street nila. Pag search nyo kasi makikita nyo yung location niya ng complete address niya, kaya mapupuntahan nyo agad yun doon. Tsaka yung isa naman nasa Malate yun, nasa Maynila, yung ano, Right Merit. Yan ang mga mag-aano ngayon sa darating na matapos yung Ramadan. Mga last week ng, for example, last week ng March o kaya first week ng April, yung mga darating yung mag-i-interview yan. Puro Indiano lang yan mga kabutcher, kaya huwag kayong mag-alala, huwag kayong ano, mag-ano, kaya mas maganda mag-send kayo ng mga ano, kumpletuhin yung mga requirements nyo ngayon mga kabutcher. For example, kailangan may passport na kayo, may NBI clearance na kayo na international pang ano, pang abroad na ano, tapos yung mas maganda may certificate kayo, kaya mga NC2, kahit sa mga wet market lang na certificate ng butcher, okay na yun mga butcher. Kasi wala naman tayo sa ano, sa mga ano, yung malaking bansa. Pagpasensyahan nyo na yung boses ko mga butcher kasi di ba nag-post ako na masama yung pakiramdam ko hanggang ngayon, di pa rin gumagaling. Pero kailangan lang talaga natin mag-duty. Kailangan malakas lang loob lang, malakas lang yung ano natin, kontralisa para hindi tayo bumagsak, hindi tayo trangkasuhin. Tsaka kailangan ingatan lang lagi katawan natin. Kaya yun mga kabutcher, ulitin ko yung Right Merit Agency, nasa Malate lang yun. Tsaka yung ano, yung Androm nasa Makati yun. Basta search nyo yung agency na, makikita nyo yung exact location niya mga kabutcher. Tsaka yung mga importante pala yan, yung passport importante yan. Tsaka ano pala mga kabutcher, yung mga gusto mag-send lang ng mga email email yun mga kabutcher, parang ano ngayon, hindi kayo mapapansin yan. Ang tagal niya mga kabutcher, yun ang mapapayo ko sa inyo. Mas maganda talaga yung kayo pupunta sa agency. Tsaka yung mga yung binabanggit yung agency, legit yan, huwag kayong mag-alinlangan. Kaya, tsaka kung gusto nyo may ano talaga, kaibiganin nyo yung agent doon para mabilis kayo. Meron kakilala din na si Ma'am Janet sa Androm yun, para masikaso talaga kayo. Para mabilis yung procedure ng mga papel nyo. Para maipasa kayo sa ano, maipasok kayo sa lineup ng mag-i-interview ngayon employer darating. Kasi sayang din, sayang yung panahon. Dami nag-a-apply kasi nga pag mag-apply ng mga ano, sa isang taon, dalawang beses na nag-interview, tapos ang tagal pa dumating ng visa, almost 4 to 6 months bago dumating. Kaya abutin kayo dyan ng mga 8 to 10 months bago makaalis mga kabutcher. Eh kung di pa kayo pinalad sa interview, hindi kayo makapasa. Useless, di ba? Tapos, meron pa isang pagsubok pag hindi pa kayo pumasa sa medical, yun pa mga kabutcher. Kaya mas maganda, Bago kayo mag-apply, ready na kayo. Kompleto na kayo yung mga requirements nyo. Yun ang pinaka the best doon. Kasi kung mag-a-apply pa lang kayo, tapos wala kayong mga requirements, matagal na naman yun mga ka-butcher. Siyempre, pupunta kayo dyan sa pagkukuha nyo ng mga requirements, mas maganda talaga, kumpleto na kayo. Parang sundalo ba, papasok sa gera, may plano na, kumpleto na yung bala, yun ang pinaka the best. Tsaka mga ka-butcher, shout out pala sa mga nakaalis na, mga nandito na sa iba-ibang bansa ng part ng Middle East, tulad ng Dubai, Saudi, Bahrain, Qatar, shout out sa inyo. Kaya isipin nyo na lang yung goal nyo kung paano kayo umasenso, paano, anong plano nyo sa buhay nyo. Tapos nandito na kayo, yun ang mapapayo ko lang sa inyo. Kaya ayusin nyo lang yung trabaho nyo hanggang matapos nyo yung kontrata nyo. Kung gusto nyo pa dito sa Lulu, kung gusto nyo mag-upgrade na ibang bansa, kung mag-ipon kayo para sa negosyo, yun na lang ang isipin nyo para magbago naman ang buhay natin, lalo na sa mga katulad natin na dati nasa public market lang, pero yung mga matataas yung pangarap, diretso nyo, tuloy nyo mga kabutcher, punta kayo sa mga malaking bansa kasi may mga tao talagang matibay ang loob, lalo na yung mga matibay talaga yung loob, malakas ang loob. Yun, nasa inyo kasi yun, nasa pangarap natin yun. Kaya tuloy nyo lang yung mga apply mga kabutcher. Yun lang ang maano ko sa inyo, mapapayo ko sa inyo. Kasi ako, hanggang dito na talaga ako, matagal na ako dito sa bansang Middle East na to, nagtiyaga lang ako sa isang kumpanya, hindi ako nagpalipat-lipat. Tuloy-tuloy ko lang dito mag-ano, trabaho. Kasi magfi-15 years na ako ngayon, darating na April. 15 years anniversary na ako dito sa kumpanya na to. Nagtiis lang ako kahit maliit lang sahod. Yun lang, tiis-tiis lang tayo, lang pinakamano lang. Kaya nga sabi sa'yo, eh, steady, di ba? Sipag, tiyaga, determinasyon lang. Kailangan meron kang ganun. Kaya dapat tiyaga lang tayo mga kabutcher. Kaya hanggang dito na lang. Hindi ko na pahabain ang video na to. God bless. Ito pala yung beef burger na ginagawa ko. God bless sa ating mga kabutcher. Lalo na yung mga nasa public market lang tsaka wet market. God bless.